Magandang araw mga mare! At isa na naman nga itong magandang araw at masayang araw para sa aking mga anakis. At ayan na nga, hinatid namin si Ate Margo sa kanyang tutor. Pero hindi nga pala natuloy ang kanyang tutor, na-cancel po. At ayan na nga't excited talaga ang aming batuta mag-swing. Enjoy na enjoy nga talaga dyan si Mikmik sa swing na yan. Kaya nga laging humahabol kapag papasok na ang kanyang mga ate dahil talagang yan po ang kanyang gustong-gustong puntahan sa school ng kanyang ate, ng kanyang mga ate pala. O ayan, for the swing and lola nyo. At pagkagaling nga sa school ay dumiretso na kami dyan ng Baywalk para ipagpatuloy ang kanilang paglalaro. Total naman ay maaga pa, kaya dyan na kami dumiretso, o diba? Susulitin talaga nila ang kanilang hapon. Kaya sinamahan ko na nga sila dyan maglaro-laro. Total naman ay mapilit talaga silang mag-Baywalk kaya pinagbigyan ko na. At talaga namang napakaganda ng aming Masinloc Baywalk, di ba? Libreng pasyalan ng mga Masinloqueña yan. At ayan nga, enjoy na enjoy talaga ang aking mga bagets. O siya, lakad sila ng lakad dyan. At talaga namang itong ate Margo niya ay for the hila ng hila talaga sa kanyang kapatid. Ay naku, pinabayaan ko na nga lang sila at talaga namang mag-iiyak pa yan kapag kinontra ko. At dumiretso na nga kami dyan sa playground. Dito rin po yan sa aming Baywalk.
Talaga nga namang swerte
Ang mga bata dito sa amin sa Masinloc dahil meron silang libreng palaruan. At dinadayo nga din yan ng mga taga-ibang lugar dito malapit sa amin. Kaya naman, sulit na sulit ang pagpunta ng aming mga anakis dito.
kamin.
At na mga oras na yan nga ay wala silang masyadong kalaro dyan. Siguro mga dalawang bata lang. Parang medyo pasolo na nga namin yung playground na yan. Siguro nga ay dahil may pasok pa kaya wala kaming kaagaw. Kaya ayan, sinulit na talaga nila ang kanilang paglalaro. At sigurado ko pag uwi nito ay pagoda ang mga yan. Dahil nga matagal na nilang nire-request sa akin yan, ay sa wakas natuloy din. Mas maganda nga talaga ang biglaan kaysa yung plinaplano na yan. At mahirap nga naman mag-promise sa mga bata, hindi makatulog at sisingilin ka pa, 'di ba? Sinong relate dyan mga mami, 'di ba? Ang gagaling talagang maningil ng mga bata pag hindi tayo natuloy. At talagang grabe si Mikmik talaga, for the laro talaga. Ayan nga, may kalaro nga siyang baby din dyan.
Uy!
Marunong na rin palang mag-slide ang mikmik na yan, pero syempre kasama niya ang kanyang mga ate. At lahat na nga po ng kakulitan ay nasalo na po ng aking anakis na yan.
Ate.
Hindi ko lang alam kung saan niya nagmana. Charis. <laughs> Ay naku po, talaga namang bantay sarado natin ang batang iyan dahil medyo may mga kalokohan na pong nagaganap kapag nag-iisa yan at kapag tumalikod ka, napakabilis po niya. Para siyang si Flashman, ganong level. Nako, meron at meron talaga siyang magagawang hindi maganda kaya todo na ang ating talaga namang napakaswerte ng mga bata ngayon.
Pagbabantay.
May mga ganyang playground na sila. Pero nung tayo ang bata pa, wala pa po tayong mga ganyan. Mga patentero pa lang ang ating mga laro. O siya, kami ay pauwi na. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!